Okay, papa-change oil na ako. Ito yung motor ko. So, nakita ko kasi medyo lumuwag yung oil filter dito. Ayan, may tagas. Kaya papa-change oil na ako. Uh, tanong natin kay Asti kung para saan tong oil na to. Pero hindi to yung gagamitin ko. Ano yan, Asti? Para saan motor yan? Yan yung bagong oil ng ano, uh, Gulf Oil.
Yan, ito, ganito, di cambio.
Eh,
Eh, ito, ayun na.
pwede ba yan?
Oo, yan, forty.
Di ba ten W forty yung ano?
Pwede, twenty.
Ah, pero ayokong gamitin to.
Hmm.
Pang ano to?
Ma, ordinary lang to. Hmm, ordinary oil lang to.
Ordinary. Hindi siya yung parang synthetic.
Synthetic. Hindi, hindi.
Oh, bukod pa pala yon. Pwedeng gamitin pero
Oo, oh, pa tricycle, pwede to.
pang tricycle. Ayan, pang tricycle.
Bigay mo na to sa akin.
Sige, bigay ko na lang yan sa'yo.
Bigay mo na.
Woo!
Hmm, sige.
Saan mo gagamitin yan?
Doon sa scrambler ko.
Ah, oh, pwede. Pwedeng pwede yan sa scrambler.
Pan tricycle, pwede yan.
Hmm. Pride forty Ultra Plus. T twenty W by forty. one liter yan. Ano yung scrambler mo? Isang oil lang to?
Ano lang yon? eight hundred.
eight hundred. So may sobra pa. O yan, sa'yo na yan.
Yan.
Ano sasabihin mo sa Gulf Oil?
Salamat sa sponsor ni Gulf L saka ni ano, ano ang ano mo page?
Oo. Ano, bala, bala ka, hindi mo na ako kilala.
Kalimutan ko na yung page mo.
<laughs> Ano yan, hindi mo kilala.
Hindi kay sir, ay hindi na.
<laughs> Hindi na, iba na yun.
Nga, ano na, iba na nga pala.
Hindi na niyo kay sir.
Kalimutan ko yung page mo.
Cornet.
Konets, yan.
<laughs> Oh.
Sa page ni Konets, yan, follow nyo.
<laughs> Okay. Ito na, si Asti. Nag-change oil na. Ito yung langis natin. Kulay itim na oh. Itim na itim. Bapalitan na rin natin yung ano, yung oil filter. Mura lang naman yan eh, kaya bumili na rin ako. So, pagka mag-change oil ako, palit oil filter na rin. Para sure. Hindi ko tinitipid yan sa oil filter. Kasi, pwede naman to, after two thousand five hundred kilometers, huwag muna kayo magpalit ng filter, tapos another two five, tsaka na kayo magpalit. Pero ako, kada change oil ko, nagpapalit na rin ako ng ano, uh, oil filter. So, ito pa yung ano natin, oil natin. Tingin ko okay pa yan, kaya lang nagpalit na kagad ako eh. two five sana yan. Pero one five pa lang, nagpalit na kagad ako.
So yun, si Asti yung magpapalit ng ano, oil natin. At tapos, ito yung oil na ilalagay
Paano mandar?
Tinatry ko lang ulit ang try.
natin. Uh, Power Track forty, ten W by forty.
Nakapalit na ako noon.
So
Nakapagpalit ka na?
Tumagal lang na apat na buwan.
synthetic siya.
Ayan na ulit.
Ito may bawas na to.
Anong pinalit yung local?
O local lang ata na.
Tapos, ito pa.
Yamaha?
So, two,
Shopee lang yun eh, parang.
Kaya nga, Yamaha.
two liters, two point two liters yung
Sukat ng Yamaha.
Oo.
ilalagay natin. So, bali tatlo siya.
Local lang yan.
Tapos, ito yung ano natin, uh, oil filter. C one ten. Yan, C one ten. Kasukat niyan dito. Pwede naman yung ano, yung stock na C F Moto oil filter.
Kailangan job.
Kaya lang, ang hirap makahanap nun. So, ito lang yung kasukat. So, pwede na to. Yan yung oil filter natin. Tingnan natin kung ano yung itsura. Pati nga oh, sa ano, harap mo sa camera.
Ganun pa rin.
Ganun pa rin. Okay pa. Kaya lang lumuwag siya eh. Ba't kaya lumuwag, Asti? Ano masasabi mo?
Dito yan sa O-ring. Dumaan ba dito sa O-ring?
Ha?
Dumaan dito sa O-ring. Hindi naman siya lumuwag. O-ring.
Nakita ko ano, uh, medyo may tagas siya.
Hindi dito sa O-ring. Dito, hindi lumuwag daw.
Ano yung problema sa o-ring?
Ito, to, O-ring.
Lo, ano?
Lalagyan na lang natin sa susunod ng Vita Green.
Lumulo, ano?
Vita Green. Dito.
Hindi, yung iba langis lang daw eh. Yung gilid na to, nilalagyan ng langis.
Kita mo lang, is dinagay natin yan ah. O, di ba?
Oh, pero lumuwag.
Hindi, hindi lumuwag. Minigpit na, maigpit yan. Ginanong ko pa nga eh.
Oo. Sig- siguro lumuwag lang yun kasi matagtag yun na dadaanan ko, ganon.
Hindi, hindi naman siya lumuwag kasi ginamitan ko pa nga nito eh.
Oo nga. Ba't kaya ganon?
Igipit. Kamay nga lang inigpit yan eh.
Anong problema? Ba't lumuwag na ano?
Dito sa O-ring.
Sa o-ring lang siya.
Dito dumaan ito. O-ring.
Kaya ang ginawa ko, hinigpitan ko rin ng konti, binalik ko. Eh, nag, ano na ako, nagdududa na ako. Ah, oo nga, natanggal.
Hmm.
Ba't natanggal?
Tinanggal ko yung O-ring niya.
Parang mabilis siya matanggal, no? Wala kayang pege nito? Di kaya...
Hindi naman kasi yan yung original niyan yan eh, di ba?
Oo, hindi.
Ang kotse niya.
Ba't kaya ganon? Huwag sana mangyari ulit. Buti na check ko. No, Asti.
Hmm.
Kung di ko na check, baka...
Malinaw pa nga eh.
Ha?
Malinaw pa yung langis.
Oo, okay pa. Buti na lang nakita ko kagad na merong tagas yung oil filter. Kaya naagapan ko na kagad. Yan pala yun, naluwag.
Palitan natin si K P yan.
Tsaka madaling ano, matanggal yung rubber niya.
Hmm, ayusin mo natin, one five lang.
Magkano daw ganun?
four hundred.
Magkano?
four hundred.
Wala.
May gear oil na yon.
Ilang ano yan, kilometro?
one five lang naman.
One five naman.
Eh,
Grasa. Grasa yan, no?
Uh,
Nilagyan ng grasa yung gilid.
yung sa field sa ano lang, sa rubber.
Tapos, higpitan ng todo-todo.
Hindi. Smooth lang yan. Sa kotse, kinakamay ko lang yan.
Eh?
Hmm.
Todo mo konti. Para sure.
Maputol yan.
Isa pa.
Hindi, wag maputol lang ano yan. Maputol yung ano. Hindi nga.
Gulf oil. So, yun o. Kung makikita nyo, nilalagay na ni Asti yung Gulf oil. Yan. Pero, ugaliin nyo palagi mag-check na itong oil filter kasi minsan lumuluwag. Ang nangyayari sa akin, may tumatagas na na konting oil doon kaya nagpalit na ako ng oil. Wala namang problema dito sa oil. Okay pa naman, kaya lang ang problema.
Hawakan mo.
Itong oil filter, madaling lumuwag yung rubber niya. Lumuwag ni rubber, no?
Hmm, hindi lumuwag, natagas ko sa rubber.
Natagas lang talaga para nabubutas.
Hindi, dito.
Yan.
Nala sa labi.
Oo nga. Kaya lagi kayo mag-ugali na chinecheck yung oil filter kasi sobrang importante niya. Pagka naubusan kayo ng langis, baba ang makina niyan. So, ang makina nito pagka nagpagawa is mahina yung eighty thousand na labor. Bukod pa yung mga pyesa. Kasi babaklasin nila yan ng buo. Depende doon sa sira. fifty to eighty, depende sa sira kung ano yung ipapagawa nyo.
fifty to eighty thousand?
Oo, labor yun.
Labor lang? Ba, grabe ano.
Bukod pa yung ano, pyesa.
Talo pa kotse.
Mahirap magbaklas ng ano, ng makina niyan. Yung iba, nasisira yung lining. Yung iba naman, basag yung bearing sa loob. Depende. Yung, yung iba nga ano eh, pumuputok dito, nakikita ko. Eh, yung iba naman, naubusan ng langis. So, sinasagad ng five thousand pataas. five thousand, six thousand kilometers bago mag-change oil.
Pero ang mahal ng labor ha, eighty thousand.
eighty, fifty to eighty, kasama na yata yung pyesa dun eh.
Baka kasama pyesa, pero labor lang, mahal yun.
Baka, oo.
Ano yun?
Eh, oo, hindi ko kasi alam eh. Hindi ko nararanasan, kaya ayoko maranasan.
Baka ano,
<laughs>
baka kasama pyesa.
Masakit sa bulsa. <laughs>
Baka kasama pyesa.
Oo, baka nga, kasama.
eighty thousand labor, di yan yun. Mas mahal pa ng motor.
Grabe naman. <laughs> Oo, mali pala ako kasama na ano, pyesa doon.
Motor na.
Correction ka mo, may basket yan eh.
Hmm.
Correction mo kasi eighty thousand, libas ka niyan.
Ano niya yun? Kasama na pala pyesa ron.
Mm, kasama pisa.
So, ayun. Naubos na to. Ay, naubos mo na. May natira pang konti.
Sobra? Ang dami?
Sobra. Oo. Okay na to, no?
Mm.
Itawag mo muna. Yan. Dito ko makikita yung oil. Tignan natin.
Ay, tayo, tubig ko.
Okay. Ayun. Ganyan siya kalinaw. Kasi kanina kulay black. Ngayon, okay na. Hanggang dito na siya. Okay na. Tapos, ito na yung oil filter natin. Bagong palit. Yan. Medyo makalat nga lang pero mawawala rin yan. Mga tagas-tagas. Oh, Nissan Almera. Dadrive ko na. Hihi. Oh, puta kang init. <clears throat> Ayos. Nissan Almera. Uy. Baka biglang umabante. Wala akong kasama. Binigay lang sa akin susi. Kasi ito yung gagawin ko. Kukuhanan ko yung bawat loob nito. Hindi ko nga lang may dadrive kasi hindi ako marunong mag-drive. Kaya dito lang ako sa parking lot. Aircon. Walang aircon. Ayun. Ay, lamig ka agad. Yan. Lakas. <clears throat> Niisip ko kung Nissan Kicks na lang eh. <laughs> Mas nadadama ko ngayon yung ano, yung Nissan Kicks kasi pwede ako mag-test drive na to. Pero hindi pa ako marunong magmaneho. Yan oh, ganda, laki oh. May discount pa ako na twelve percent, ten to twelve percent. Pagka ito yung kinuha ko. So, pwede pa mabawasan yung monthly.
Tsaka madali ako ma-approve kasi dito ako nagtatrabaho. Tapos, kung sakaling may problema, edi madaling magagawa kagad kasi nga dito ako nagtatrabaho, pwede ko paayos dito sa mekaniko nila. So, ang hirap mag-decide. So, para sa akin, ewan ko, basta pag-isipan ko muna mabu- mabuti kasi ang ganda rin itong Nissan Kicks. Tsaka may discount ako. Yan oh, lawak ng loob oh. Oh. Lakas pa ng aircon.